Out natin. Mga boss, oh, ayan, Barako 3 from Gangahin. Macalelon daw ito mga boss. So, nag-blackout. Yan, blackout. Mawala. Okay, mga boss. Oh, magandang umaga sa inyo lahat dyan mga boss. Oh, shout out, shout out muna. Sa mga hindi ko na shout out dyan mga boss, maglaan ako ng oras para sa mga isa-shout out natin. O yun. Paano nga ba ito gagawin mga boss? So wala. O, wala yan. Walang power supply. Walang power supply mga boss. Check natin yung o yan, meron naman. Kompleto. Oh. So yun, dito pa lang mga boss. Lapit mo to eh. Yan, dito pa lang. Ingat tayo sa mga fuses mga boss, ano? Ingat sa mga fuse. Dapat puro 10 amperes lang ito. Ito ay ilan ba ito? 25 amperes. Tingnan mo kung 25 nga. 20. So yun, medyo matataas yung ilan? O, 25 amperes, 20 amperes. Dapat 10 amperes lang tayo dito mga boss. Ayan, 10, 10, 10. So, asan yung ating test light? Ayun, meron naman. Pagka ganito, meron naman eh. Test light tayo lahat. Ayun, wala. Kaya walang pumupunta ron sa panel. Wala dito. Dapat magka meron na supply to. So, meron naman dito. Wala dito. So, naging problema nito, grounded to, grounded pagka ganyan. Baklasin mo yung ano, headlight. Yan, pagka mga ganyan, baklas mo na yung headlight, tapos Yung upuan. So yun, pinababaklas na natin yung upuan saka yung headlight. Ganyan lang yung simpleng pag-troubleshoot niyan mga boss. Ang ginawa niya dyan, tulad niyan, nabago na yung mga fuse. Delikado. Kailangan ibalik natin yan sa 10 amperes. So yan, dito mga boss, makita nyo naman. 25 amperes, delikado to mga boss. Magsusunog to ng harness. 20. So huwag kayong gagamit nito mga boss. Change oil, sige. <laughs> Atay, change oil tayo. Yan. Meron namang, yan, meron namang supply. Kaya lang wala rito. Yan. Hanap-hanap. Ayan, wala. Wala supply. Makuha muna ako ng ano ito. Palitan natin ito ng, dapat ito puro 10 amperes lang eh. Okay. Okay mga boss, oh, a friendly reminder para sa ating mga Barako owner and user. Mas magandang magbaon kayo ng 10 amperes na fuse. Yan. Kapag ganito mga boss, matataas masyado yung amperes. Yan. Huwag kayong gagamit ng basta 10 amperes lang para iwas sunog. So yun mga boss, mahalagang paalala. So yun, posibilidad nito, nag-lose contact lang yung, yan, tika doon sa battery tayo mga boss, sa terminal. Kasi pagka mga ganun, medyo mataas yung amperes. Yung amperahe, ano mga boss. Kasi ito dito nakalagay. Yan, dyan nakalagay. Tapos, 20 amperes itong ano, dilaw. Yan. Dapat 10 amperes lang tayo mga boss. 10. Tapos dito 10 lang. Puro 10 lang ito mga boss. Kaya gagamit dito na mas mataas. Kasi ang posibilidad niyan, pag may grounded, ang mangyayari niya, masusunog yung wire. O kaya, ito naman nag-loose yung battery terminal. Kaya, ang gagawin lang natin dito kasi naka-on na ito, wala pa rin susi. Ayaw gumana. Okay naman dito mga boss. Ayan, okay dyan.
Pero wala nga pumupunta kuryente. So dito baguhin lang natin yung kanyang battery terminal. Linisin lang natin kasi minsan yun, pag mataas yung kanyang amperahe ng fuse, pag hindi gaano maganda yung contact, naglulus lang yun para hindi makapunta ron sa dito sa parting to, sa may ignition switch. Yan, dito. Hindi pumupunta na yung kuryente ng battery para hindi rin siya nag-on. Ayun. So, ang gagawin, baklas muna to, linis lang yung kanyang battery terminal. Ayan. Dito lang yan. Pag kasi tumaas yung amperahe, mag-i-spark yan. Magkakaroon lang ng spark yan. Kailangan linisin nyo lang yung ano, yung battery terminal. Ayan. Ganun lang yan. Kukutkutin nyo lang yan kasi nag-spark na dyan eh. Wala nang contact yan. Ayan, may mga bakas ng spark. Hindi niya kayang paputukin yung ano, yung fuse. Pag hindi pumutok yung fuse, dito lang yan naglulus. Linisin nyo lang, mga boss. Kailangan linis na linis para kasi nagkaroon ng spark yan eh. Para pagkabit, ayos. O tay, kabit eh. Kabit mo tay. Yan, basta yun lang ang paalala mga boss ha. Barako 3, huwag kayo masyadong mangamba kapag ka nag-blackout dito. Naglulos lang yan mga boss. Posibleng dito sa ignition. Minsan dito, pagka bunutin nyo rin ito. Yan, yung wire na yan. Yan sakit, minsan naglulos yan. Basta nag-blackout to. Tapos dun nga, yun yung pinaka-importante mga boss, yung battery terminal. Kahit malakas yung battery, pero wala naman tumatawid dito kasi nag-loose nga, nag-spark, medyo maluwag, yun yung nangyayari. Tapos, ito nga, sabi ko nga, huwag kayong gagamit ng mas mataas na amperahe. Dito lang tayo, 10 amperes. Pero ingat lang kayo dun sa mga 10 amperes na walang kulay puti. Kasi minsan, hindi yun nagpa-pop. Hindi yun naputok mga boss. No? At least, apat ang Stock nyo mga boss. Pero dalawa. Pwede dalawa pala mga boss. Basta may pampalit lang kayo na yung magandang klase ng fuse. Parang ay Barako 3. Hindi kayo mangangamba niyan. Basta na-grounded mga boss, nagbabasted ng fuse. Alam na yon. Grounded, grounded. Yan. Ganon, mga boss. Napakasimple ng problema niyan mga boss. Kabit mo na ito. So yan. O, kinakabit na. O, ayan na. Gumagana ng lahat. So yun, dun yun mga boss. Dun lang. Ano, ipacheck mo nga yung, ano, yung preno. Yung mo. O, wala. Putol? Sino? Yung sa foot brake. Ah, wala din. Ay, check na lang natin. Basta yun lang ang problema niyan. Tapos yung grounded naman, yun ang hahanapin pa natin. Ayun, yung pinaka problema mga boss, yung grounded, kung ba naputol yung kulay pula na fuse, yun yung hahanapin ninyo. Kasi nadamay lang naman yung battery terminal niya. Ayan, nadamay lang yung mga boss. Ayun, sabi ko nga, yung pinakang main problem niyan, yung problema, no, yun ang hahanapin nyo kasi pumuputok nga yung fuse dati. Kaya naubusan ng fuse na spare. So, ang kalimitan niyan, yung kanyang W. So, yun, yung W, tinatanggal ko na yan pag sa mga Barako to, Barako 3. Ito. Isa. Bali-baliin nyo lang mga boss para matanggal yan. Kung may Barako 3 ka, tapos nangangamba ka na mag-grounded dito sa may headlight, tanggalin nyo na yun. Yan, binabali-bali lang yung ano niyan. Ayan, tanggal na. Si W bracket. Oh. Ayan. Ito, sa totoo lang mga boss, delikado ito. Yan, tulad nito, may mga splice na yung kanyang wire. Ayan, meron na ring talop-talop yung pintura. Dito yung mga posibilidad magka-problema kasi natalupan na.
Tapos, yan, meron kasi akong mga nagagawa mga boss. Walang mga talo pero pag naipit, tulad nito, ang history daw nito, binunot ni Bossing yung kanyang, ito, sa stoplight kasi lagi raw nakailaw doon sa likod. Tapos nakahang. Siyempre, pag pindot mo no, itong front brake, magkakaroon ng supply ito. Tapos, kapag ka naandun nga sa W, yan, magsushort yan. Hanggang sa pumutok yung mga fuses niyo mga boss. Yan. Kasunod ng mga boss, wala namang problema itong iba. So yan. On. Aandar na yan. Lipat muna mga boss. Lipat ng fuse. Oh. Lipat muna ako. Isa. Dalawa. Tanggalin natin to. Yan, tatanggalin to mga boss. Lipat natin ang kulay red. So yan. Tapos maglagay tayo ng spare. Ito. So yun. Dito, spare uli. Ayan. So yan, okay na. Puro namumula na mga boss. Pwede na natin paandarin to. Oh. Oh. Yan, yan. Yan na. So yun. Pero i-reset ko na kasi nandito na rin lang naman. Reset. Wait. Ayan, nire-reset na yan mga boss. Oh, wala naman siya trouble code. Oh, reset na lang natin. Kasi nandito na rin lang naman. Oh, ganun lang kabilis yun mga boss. Oh. We learn. Reset, okay. Okay. Ayan na, gumagana ng lahat. Oh.
So, papalitan na lang ito ng bumbilya. Oh, nailaw pala. Okay na. Oh, goods na. Oh, that's all mga boss.